Sa loob ng isip ng Taurus, tahimik sa labas, bagyo sa loob. Nakilala mo na ba ang isang taong parang hindi natitinag, kalma, tahimik, at halos imposible gambalain, pero ramdam mong may bagyong umiikot sa loob nila? Ganito ang isang Taurus. Para sa mundo, gumagalaw sila sa buhay ng may tahimik na kumpiyansa, matatag na mga hakbang, at halos nakakahipnotikong pasensya. Bihira silang tumaas ang boses, bihirang mawala ng kontrol, pero sa likod ng payapang anyo na iyon, may isip na dumadama ng emosyon ng malalim, nagkakalkula ng bawat hakbang ng maingat, at may determinasyong hindi matitinag. Isipin mo ang isang bulkan na tila nagyelo sa oras, o isang dagat na may malalakas na agos na nakatago sa ilalim ng kalmadong ibabaw, ganyan ang mundo sa loob ng isang Taurus. Ngayon, sisilip tayo sa mga tagong lalim ng isip ng Taurus, at aalamin kung bakit sila mukhang kalmado kahit may matinding mundo sa loob na tahimik na umiikot. Humanda ka, makikita mo ngayon ang panig ng Taurus na bihirang maunawaan ng kahit sino. Ang Taurus ay higit pa sa isang simpleng zodiac sign, isa silang misteryong binalot ng pasensya, katapatan, at tahimik na lakas. Sa labas, mukha silang composed, grounded, at hindi matitinag, gumagalaw sa buhay ng may hinahamong kumpiyansa at mabagal pero siguradong mga hakbang. Pero kapag tiningnan mo ng mas malalim, makikita mo ang isang isipan na hindi kailanman nagpapahinga, puno ng emosyon, pag-iisip, at lalim na bihira talagang maunawaan ng iba. Ang kalmado nilang aura ay hindi kahinaan, isa itong kalasag, isang maingat na paraan para harapin ang mundo habang inilalagay nila sa tahimik na kontrol ang unos sa loob nila. Bawat desisyong ginagawa nila, bawat relasyon na pinapahalagahan nila, ay hinuhubog ng maselang balanse sa pagitan ng katahimikan at matinding emosyon. Ngayon, sisilip tayo sa kung ano talaga ang nangyayari sa loob ng isip ng isang Taurus, tutuklasin natin ang mga nakatagong patong ng damdamin, pag-isip, at determinasyon na nagbibigay sa kanila ng kakaiba at kamangha-manghang lalim bilang isa sa pinakakomplikado at pinakakapanapanabik na zodiac signs. Seksyon 1, Ang kalmadong panlabas. Isa sa pinakakahanga-hangang katangian ng isang Taurus ay ang kanilang kalmado at grounded na panlabas. Sa unang tingin, tila hindi matitinag sila, na para bang walang anumang bagay sa mundo ang makakagambala sa kanilang kapayapaan. Maging ito man ay nakaka-stress na araw sa trabaho, biglang pagtatalo sa kaibigan, o magulong sitwasyon sa bahay, bihira ipakita ng Taurus ang panik o kawalang pasensya. Ang kanilang pagiging composed ay hindi aksidente, ito ay refleksyon ng kanilang malalim na pagnanais para sa katatagan, para sa kanilang sarili, at sa mga taong nasa paligid nila.
Ang kalmadong ito ay madalas na humahango ng paghanga mula sa iba. Natural na naakit ang mga tao sa Taurus dahil pakiramdam nila ay ligtas, matatag, at nakakapagpasiguro ang kanilang presensya. Isipin mo ang isang taong pumapasok sa bagyo, ngunit nakatayo ng matatag, hindi naaapektuhan ng hangin at ulan. Ganito ang uri ng presensya na ibinibigay ng Taurus. Madaling natututo ang mga kaibigan, pamilya, at katrabaho na kapag naroroon ang isang Taurus, may nararamdamang balanse at pagiging maaasahan na hindi madaling matitinag. Ngunit ang panlabas na kalmado na ito ay hindi lamang para sa paghanga ng iba. Isa itong sadyang pagpili. May kamalayan ng Taurus na ang pagkawala ng kontrol o padalos-dalos na
Look at me when I'm talking to you.
I am looking.
reaksyon ay maaaring magdulot ng kaguluhan, kaya sinasanay nila ang kanilang sarili na manatiling composed kahit sa mga sitwasyong nakakaistorbo sa karamihan.
I just don't know what you expect me to say.
Hindi ito nangangahulugang walang emosyon sila. Sa kabaligtaran, nararamdaman ng Taurus ang lahat ng malalim, ngunit nahasa nila ang sining ng pagkontrol kung gaano kalaki ang emosyon na mailalabas. Sa pang-araw-araw na buhay, ito ay makikita sa maliliit pero makapangyarihang paraan. Maaaring kalmadong hawakan ng Taurus ang mainit na diskusyon sa trabaho, nag-aalok ng solusyon habang ang iba ay nagpapanik. Maaaring tahimik nilang harapin ang personal na kabiguan, pinoproseso ang pagkadismaya sa loob imbes na ipalabas ang frustration. Ang kanilang pasensya ay madalas na tila walang hanggan, na nagpapahintulot sa kanila na harapin ang mga hamon ng walang labis na drama. Ang ganitong paraan ay parehong strategic at instinctive. Alam nila na ang pagmamadali o overreacting ay bihirang magdala ng pinakamahusay na resulta. Kahit sa mga relasyon, malaking bahagi ang ginagampanan ng kalmadong panlabas na ito. Ang mga Taurus na kapareha ay nakikita bilang mga anchor, nagbibigay ng katatagan at kapanatagan. Nakikinig muna bago magsalita, nag-iisip bago kumilos, at madalas na nagsisilbing grounding force kapag tumataas ang emosyon. Ang kanilang kakayahang manatiling matatag sa ilalim ng pressure ay ginagawa silang bato para sa mga taong pinapahalagahan nila, isang presensya na kayang magpakalma ng pagkabalisa at tensyon. Ngunit higit pa sa nakikita sa panlabas na ito. Sa ilalim ng payapang anyo ay isang isip na palaging nag-aanalisa, nagkakalkula, at nagmamasid. Ang kalmadong panlabas ay nagbibigay daan sa Taurus na malinaw na masuri ang mga sitwasyon at gumawa ng desisyon mula sa lugar ng pag-isip imbes na impulsive na reaksyon.
Isang halo ito ng instinct, talino, at emosyonal na disiplina, isang bihirang kombinasyon na ginagawang maaasahan at tahimik na makapangyarihan ang Taurus. Ito ang unang patong ng pag-unawa sa isip ng Taurus. Nakikita ng mundo ang isang composed at grounded na individual. Ngunit tanging ang mga naglalaan ng oras na silipin ng mas malalim ang makakaunawa na bawat kalmadong aksyon ay may kasamang maingat na pag-isip at planadong konsiderasyon. Ang kanilang panlabas na katahimikan ay ang armadura na nagpoprotekta sa isang napakadynamic at perceptive na panloob na mundo, na unti-unting magbubunyag sa mga sapat na pasensyosong tao upang makamit ang kanilang tiwala. Seksyon 2, Ang Bagyo sa Loob. Habang maaaring mukhang kalmado at maayos ang Taurus sa labas, ang kanilang panloob na mundo ay nagsasabi ng ganap na ibang kwento. Sa ilalim ng payapang anyo ay may isip na hindi tumitigil, puso na nakararamdam ng matindi, at determinasyong tahimik ngunit matindi ang alab. Para sa karaniwang nakamasid, maaaring mukhang walang iniintindi ang Taurus, ngunit sa loob, patuloy silang nagpoproseso, nag-aanalisa, at nag-istratehiya. Malalim ang kanilang emosyon, kadalasan mas malakas kaysa sa ipinapakita nila. Isipin mo ang isang nagyelong lawa. Sa ibabaw, tila tahimik at payapa ang lahat. Ngunit sa ilalim, umiikot ang makapangyarihang agos, hinuhubog ang paligid sa paraang hindi nakikita ng mga dumadaan lamang. Ganyan ang bagyo sa loob ng isang Taurus. Ang galit, pagkabigo, at passion ay maaaring mahigpit na kontrolado, ngunit naroroon, bumubuo ng panloob na enerhiya na nagtutulak sa kanila pasulong. Kapag naitulak o napilitang lampasan ang hangganan, ang kalmadong panlabas ay maaaring magbukas sa hindi inaasahang intensity na nagpapakita ng raw na emosyonal na lakas na karaniwang tinatago nila. Ang panloob na bagyong ito ay hindi magulo, ito ay estrukturado, metodikal, at may layunin. Ginagamit ng Taurus ang lalim ng kanilang emosyon bilang lakas, hindi kahinaan. Bawat kabiguan, pagtataksil, o hamon ay nagiging gasolina para sa kanilang paglago. Hindi sila padalos-dalos na naglalabas ng galit, sa halip, nagmumuni-muni sila, nagpaplano, at kumikilos sa paraang tinitiyak na ang kanilang tugon ay maingat ngunit may epekto. Ang kanilang intensity ay tahimik na puwersa, lumilikha ng momentum hanggang sa maabot ang punto na hindi na ito maaaring baliwalain, ngunit laging kontrolado ng kanilang panloob na disiplina.
Me too. This is perfect. Me too. This is perfect.
Madalas nagbibigay ang mga relasyon ng sulyap sa bagyong ito. Maaaring mukhang kalmado at mapagmahal ang Taurus. Ngunit sa loob, sinusuri nila ang bawat salita, bawat kilos, at bawat galaw. Napapansin nila ang mga detalye na hindi nakikita ng iba, ang bahagyang tono ng boses, ang banayad na pagbabago sa ekspresyon, o ang nakatagong motibo sa likod ng mga aksyon.
Ang kanilang katapatan at dedikasyon ay nagmumula sa lalim na ito, nararamdaman nila ng malalim, at kapag nag-invest, buong puso silang nakatuon. Ngunit kapag naitaksil o nasaktan, ang emosyonal na bagyo ay mabilis na sumisiklab, at ang karaniwang mahinahong anyo nila ay maaaring maging puwersang humihiling ng pagkilala at respeto. Kahit sa pang-araw-araw na buhay, pinapalakas ng bagyong ito ang kanilang ambisyon. Ang kalmadong panlabas ay nagpapahintulot sa Taurus na magmasid ng walang distraksyon, ngunit ang panloob na apoy ang nagtutulak sa kanila na magtagumpay, magtiyaga, at malampasan ang mga hamon. Ang kombinasyong ito ng panlabas na katahimikan at panloob na intensity ang kadalasang ginagawang unstoppable ang Taurus. Hindi sila pabaya, ngunit ang kanilang passion, kapag na-channel ng tama, ay nagdudulot ng kamangha-manghang resulta sa karera, relasyon, at personal na paglago. Ang pag-unawa sa isang Taurus ay nangangahulugang kilalanin ang dualidad na ito. Hindi sila simple o one-dimensional. Tunay ang kanilang kalmado, ngunit kasabay nito ay isang komplikadong panloob na mundo na puno ng malalalim na emosyon, matibay na paninindigan, at walang humpay na determinasyon. Ang pag-underestimate sa isang Taurus dahil tila payapa ay para baliwalain ang makapangyarihang bagyong nagtutulak sa kanila mula sa loob. At para sa mga sapat na pasensyoso upang tunay silang makilala, ang gantimpala ay makita ang kagandahan ng isang isip na bumabalanse sa katahimikan at intensity ng may kamangha-manghang husay. Seksyon 3, Pagpapasya at Katapatan. Isa sa mga pinakatinutukoy na katangian ng isang Taurus ay ang kanilang metodikal na pamamaraan sa buhay. Bihira silang kumilos ng padalos-dalos, sa halip, bawat desisyon ay maingat na iniisip, sinusuri, at pinagpaplanuhan. Ito ay na-apply sa bawat aspeto ng kanilang buhay, mga hakbang sa karera, desisyon sa pananalapi, personal na relasyon, at maging sa pang-araw-araw na gawain.
I'm glad we talked tonight.
Para sa isang Taurus, ang pagmamadali sa paggawa ng desisyon o ang pag-react ng walang iniisip ay hindi kailangan at kadalasang kontraproduktibo.
Me too. It means a lot.
Ang kanilang kalmadong panlabas, kasabay ng panloob nilang bagyo ng pag-isip, ay nagbibigay daan sa kanila upang makita ang sitwasyon mula sa maraming anggulo bago gumawa ng hakbang. Ang maingat na paggawa ng desisyon na ito ay ginagawang maaasahan at mapagkakatiwalaan ang Taurus. Alam ng mga tao na kapag nag-commit ang isang Taurus sa isang bagay, pinag-isipan nila ito ng mabuti at hindi basta-basta iiwan ang kanilang pinili.
Hindi ito katigasan ng ulo para lamang sa ego, ito ay refleksyon ng kanilang panloob na disiplina at stratehikong pag-isip. Bawat aksyon ay may layunin at bawat hakbang ay sinasadya. Ang katangiang ito ay madalas nagdadala sa kanila ng respeto sa trabaho, paghanga mula sa mga kasamahan, at taos-pusong pagpapahalaga sa mga personal na relasyon. Ang katapatan ay isa pang haligi ng personalidad ng Taurus. Kapag ang isang Taurus ay nagmamahal, sumusuporta, o nag-commit sa isang tao, ito ay desisyong nagmumula sa kaibuturan ng kanilang pagkatao. Sila ay matindi ang proteksyon sa mga taong mahalaga sa kanila, kadalasang inuuna ang pangangailangan ng iba kaysa sa sarili.
Perfect. I love this so much. You both look amazing.
Ang katapatan na ito ay hindi bulag, nagmumula ito sa lugar ng pag-unawa, tiwala, at malalim na emosyonal na investment. Ngunit kapag nagtaksil, hindi madaling makalimot ang Taurus. Ang kanilang pasensya ay alamat, ngunit hindi ito walang hanggan. Kapag nasira ang kanilang tiwala, maaaring sumiklab ang panloob na bagyo, at ang mga kahihinatnan ay madalas na hindi malilimutan. Sa pagkakaibigan at mga partnership, ang kombinasyon ng metodikal na pagpapasya at katapatan ay ginagawang bihira at mahalagang hiyas ang Taurus. Nagbibigay sila ng katatagan at gabay habang tahimik na nagmamasid at nagpoprotekta. Iniisip nila ang pangmatagalan, hindi lamang panandalian, tinitiyak na ang kanilang mga commitment ay makabuluhan at tumatagal. Ang kanilang matatag na presensya ay nagiging pinagmumulan ng kapanatagan para sa lahat ng nasa paligid nila. Kahit sa propesyonal na buhay, namumukod tangi ang mga katangiang ito. Namumukod tangi ang Taurus sa mga kapaligiran kung saan pinahahalagahan ang maingat na pagpaplano, consistency, at pasensya. Hindi sila madaling maimpluwensyahan ng pansamantalang uso o panlabas na pressure. Sa halip, umaasa sila sa lohika, pagmamasid, at kanilang panloob na pakiramdam ng timing. Ang kanilang kakayahang manatiling grounded habang hinaharap ang komplikadong sitwasyon ay kadalasang nagdadala sa kanila ng tagumpay na kinaiinggitan ng iba, ngunit hindi madaling kopyahin. Ang pag-unawa sa isang Taurus ay nangangahulugang kilalanin ang lalim ng pag-isip sa likod ng kanilang kalmadong anyo at ang hindi matitinag na katapatan na humuhubog sa
Look at me when I'm talking to you. This is important.
I am looking.
kanilang mga relasyon. Maaaring mukhang tahimik at composed sila, ngunit ang kanilang isip ay patuloy na nag-evaluate at ang kanilang puso ay malalim na nakatuon.
I just don't know what you expect me to say.
Ang makilala ang isang Taurus ay masaksihan ang natatanging halo ng talino, pasensya, at tapat na dedikasyon, mga katangiang ginagawang kahanga-hanga at hindi malilimutan ang Taurus. Seksyon 4, Pag-ibig, Passion, at Kahinaan. Pagdating sa pag-ibig, ang Taurus ay isang paradokso, matatag sa labas, ngunit labis ang passion at sensitibo sa loob. Hindi sila nagmamadali sa relasyon, at hindi rin nila agad ipinapakita ang kanilang damdamin.
Sa halip, nilalapitan nila ang pag-ibig ng may pag-iingat, pinagmamasdan at nauunawaan ang kanilang kapareha bago lubusang mag-invest. Ngunit kapag nag-commit na ang Taurus, ang kanilang dedikasyon ay hindi matitinag, ang kanilang katapatan ay malalim, at ang kanilang pag-aalaga ay taos-puso at sinasadya. Ipinapakita ng Taurus ang pagmamahal sa mga subtil ngunit makabuluhang paraan. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng maliliit na kilos, maingat na salita, o tuloy-tuloy na suporta kaysa sa malalaking deklarasyon. Naroroon sila, kahit na hindi maginhawa, at ang kanilang presensya lamang ay kadalasang nagbibigay ng kapanatagan at aliw. Ngunit sa ilalim ng composed na anyo ay may dagat ng emosyon na bihira nilang ganap na ibunyag. Tahimik na kumukulo ang kanilang pasyon, na lumalantad lamang sa mga sapat na pasensyosong tao upang tunay silang makilala. Ang kahinaan ay isa pang aspeto ng emosyonal na mundo ng Taurus. Natatakot silang masaktan, kaya kadalasan ay itinatago nila ang pinakamalalim nilang damdamin sa likod ng kalmadong panlabas. Ang ganap na pagbubukas ng puso ay nangangailangan ng oras, tiwala, at pasensya. Ngunit kapag napanalunan ang tiwala, ibubunyag ng Taurus ang kanilang panloob na bagyo, matinding emosyon, raw na katapatan, at halos nakakabighaning hangaring protektahan at alagaan ang minamahal. Ang dualidad na ito, kalmadong panlabas at passionate na panloob, ay ginagawang kaakit-akit ngunit minsan nakalilito ang Taurus. Madalas na namamangha ang kanilang mga kapareha sa lalim ng pag-isip, pag-aalaga, at damdaming nasa ilalim ng kanilang composed na anyo. Ang kanilang pag-ibig ay matatag, tumatagal, at labis ang katapatan, kayang lampasan ang mga hamon na maaaring malupig ang iba. Kahit sa mga sandali ng alitan, maingat ang kanilang paraan. Ang Taurus ay hindi nakikipagtalo para lamang sa ego, hinahanap nila ang resolusyon at pag-unawa, ginagabayan ng bagyong emosyon na maingat nilang kinokontrol. Ang kanilang pasensya sa pag-ibig ay kahanga-hanga, ngunit hindi ito dapat ipalagay bilang kahinaan. Malakas ang kanilang emosyon, at kapag nasagasaan o nagtaksil, ang kanilang tugon ay kapantay ng lakas, bagaman kadalasan ay maingat at hindi padalos-dalos. Sa pag-unawa sa isang Taurus sa pag-ibig, makikita ang maselang balanse na kanilang pinananatili, ang katahimikang nagbibigay aliw, ang pasyon na nagpapaliyab, at ang kahinaan na, kapag naibahagi, ay lumilikha ng ugnayang bihirang tularan. Ang kanilang pag-ibig ay patunay sa komplikado at kagandahan ng isip na kayang magsabay ng katahimikan at bagyo sa perpektong harmonya. Seksyon 5, Lakas sa harap ng hamon. Isa sa mga pinakakahanga-hangang aspeto ng isang Taurus ay ang kanilang kakayahang gawing lakas ang panloob na bagyo. Bihira ang buhay na madali, at ang mga hamon ay hindi maiiwasan, ngunit hinarap ng Taurus ang kahirapan ng may pasensya, determinasyon, at tahimik na tibay.
Ang kanilang kalmadong panlabas ay nagbibigay daan upang malampasan ang adversity nang hindi nagpapanik, habang ang panloob nilang intensity ang nagpapalakas ng kanilang persistence at kakayahang lutasin ang problema. Kapag nahaharap sa mga balakid, bihira silang sumuko. Sinusuri nila ang sitwasyon, isinasaalang-alang ang lahat ng posibleng kinalabasan, at gumagawa ng maingat na hakbang patungo sa solusyon. Bihira ang padalos-dalos na reaksyon, sa halip, umaasa sila sa consistency, disiplina, at pangmatagalang pananaw.
Me too. This is perfect.
Ang ganitong pamamaraan ay kadalasang nagbibigay sa kanila ng kakayahang malampasan ang mga hamon na maaaring malupig ang iba, kaya nakikilala sila bilang maaasahan at matatag.
Me too. This is perfect.
Sa relasyon, karera, o personal na paglago, maliwanag ang kanilang panloob na lakas. Ang Taurus na nakaranas ng pagtataksil o pagkadismaya ay hindi natitinag, sa halip, natututo sila, nag-a-adjust, at lumalabas na mas matatag. Ang kanilang mga karanasan, mabuti man o masama, ay humuhubog sa kanilang karakter, at pinapalalim ang kanilang pang-unawa sa sarili at sa iba. Para sa Taurus, ang mga hamon ay hindi lamang balakid. Ito ay mga pagkakataon para lumago, hasain ang sarili, at gamitin ang panloob na lakas. Sa pinansyal at propesyonal na aspeto, ang tibay na ito ay nagiging susi sa tagumpay. Habang ang iba ay naghahabol ng shortcut o padalos-dalos na reaksyon sa pagkabigo, maingat na pinaplano at isinasakatuparan ng Taurus ang kanilang estratehiya na nagbibigay daan upang makamit ang pangmatagalang resulta. Ang kanilang persistence, kasama ang tahimik na bagyo sa loob, ay lumilikha ng puwersa na mahirap tapatan. Kahit na tila mabagal ang progreso, tinitiyak ng kanilang dedikasyon na patuloy silang gumagalaw patungo sa kanilang mga layunin. Sa emosyonal na aspeto, ang lakas ng Taurus ay nagpapahintulot sa kanila na mapanatili ang balanse sa ilalim ng pressure. Kayang tiisin ang stress, suportahan ang minamahal, at manatiling composed kahit sa magulong panahon. Ang kombinasyon ng panloob na intensity at panlabas na kalmadong ito ay ginagawang anchor sila sa kanilang komunidad, trabaho, at pamilya. Natural na lumalapit ang mga tao sa Taurus para sa gabay, kapanatagan, at katatagan dahil pinapakita nila ang parehong lakas at empatya. Ang pag-unawa sa Taurus sa konteksto ng mga hamon ay nagpapakita ng tunay na lakas sa likod ng kanilang kalmadong anyo. Ang bagyo sa loob ay hindi mapanira, ito ay bukal ng enerhiya, determinasyon, at tibay na nagtutulak sa kanila pasulong. Pinapahintulutan nitong harapin ang adversity ng may tapang, pasensya, at talino, at gawing oportunidad para sa paglago at tagumpay ang kahit pinakamahirap na sitwasyon. Ang makilala ang isang Taurus ay masaksihan ang natatanging harmonya ng katahimikan at lakas, patunay sa kamangha-manghang potensyal ng isip na nagbabalansya ng kalmado at isang hindi mapipigilang panloob na puwersa. Madalas nakikita ng mundo ang isang Taurus bilang kalmado, matatag, at hindi matitinag, ngunit ang tunay nilang kalikasan ay mauunawaan lamang kapag tiningnan ang higit pa sa panlabas na anyo. Sa loob, dala ng Taurus ang bagyo ng emosyon, pag-isip, at determinasyon na bihira talagang maunawaan ng iba.
Ang kanilang kalmadong panlabas ay hindi tanda ng kahinaan, ito ay maingat na pinananatiling balanse na nagbibigay daan sa kanila upang harapin ang buhay ng may karunungan, pasensya, at tibay. Sa kabuuan ng kanilang buhay, ginagawang oportunidad ng Taurus ang mga hamon, ginagawang pangmatagalang relasyon ang kanilang katapatan, at ginagawang tagumpay ang panloob na intensity na tumatagal sa pagsubok ng panahon. Ipinapaalala nila sa atin na ang tunay na lakas ay hindi maingay o padalos-dalos, ito ay maingat, pare-pareho, at pinapalakas ng parehong talino at damdamin. Itinuturo ng Taurus sa atin ang kapangyarihan ng pasensya, ang kahalagahan ng stratehikong pag-isip, at ang kagandahan ng malalim na damdaming kontrolado, ngunit nagliliyab. Kung nakatagpo ka na ng Taurus sa iyong buhay, maglaan ng sandali upang pahalagahan ang mga patong na dala nila. Pansinin ang kalmadong nagpapagaan, ang katapatan na sumusuporta, at ang panloob na apoy na nagtutulak sa kanila pasulong. At kung ikaw ay isang Taurus, yakapin ang iyong komplikadong pagkatao, ito ang iyong superpower. Ngayon, nais naming marinig mula sa iyo, naranasan mo na ba ang kalmado at bagyo ng isang Taurus? Paano nakaapekto ang kanilang presensya sa iyong buhay? Ibahagi ang iyong mga kwento sa comment sa ibaba, at ipagdiwang natin ang lalim, lakas, at pasyon ng kahanga-hangang zodiac sign na ito. Tandaan, sa ilalim ng bawat payapang Taurus ay may isip at puso na tahimik ngunit hindi mapipigilan.